Grabe tong ibon na to, panoorin nyo. Ang sabi, ito daw ang dahilan ng mga kalat-kalat na wildfire sa L A. Actually, marami pang videos ang nagkalat ngayon online about nga dito sa ibon daw na kayang gumawa or magbuga ng apoy. Pero lahat ng yun ay hindi totoo at sila ay gawa lang ng artificial intelligence or A I. Pero mukhang totoo, no? Kaya naman kung magbabasa kayo ng comment sa mga videos tulad nito, eh marami pa rin talaga yung tao, hindi lang mga Pinoy ha, ang naniniwala or nagtatanong, nagdo-double check kung totoo nga ba yung video na ganito. Pero guys, huwag kayong magpapaloko ha. Mai-stress lang kayo kakaisip kung totoo bang may ibon na ganito. Ako na nagsasabi sa inyo ha, walang ibon dito sa Earth ang kayang magbuga or gumawa ng apoy. Pa-advance talaga ng pa-advance ang technology at dahil dito, sobrang dali nang gumawa ng mga videos na ganito. Pero sad to say, ang dami pa rin talagang naniniwala at naloloko. So ang lesson dito, huwag basta maniniwala sa mga ganitong klaseng videos, huwag agad mag-share, huwag agad magko-comment, huwag agad mai-stress para hindi kayo tawagin na eight zero eight zero ng mga friends at relatives nyo.